Ding, Nabalitaan ako ba nga naa man daw hatag nimo grocery kay nakitaan daw ka ani atong vlog-vlog na to.
Jer. Lagi, nagpasalamat yung ka, Jer.
Uy, kinsa?
Tagaan ko na ko ang grocery.
Wala ka ila to, ding?
Wala ko kaila kay sa bayan na to, Jer.
Ah, Gabutahan na tong tawhana, no?
Gatag na ko. Di babae, Jer.
Ah, babae siya.
Oh.
Oh. Magpasalamat ka, sige, magpasalamat ka kay aron mabasahan niya, makita niya atong vlog balik. Maganahan po siya. O sige, pasalamat ka.
Maraming salamat, ma'am, sa gibigay mo sa akin, ma'am. Noon, yung aging ano, karang linggo.
Nakaraang linggo.
Oh. Kasi natutuwa kami, buong pamilya namo. Buong pamilya namin natutuwa sa gibigay mo. Kahit kunting bagay, ma'am, gitulungan namin sa pagkain, ma'am. Kasi grasya naman namin.
Sus. Talagang
Maraming salamat, ma'am. Malaking bagay na, ma'am, sa aming pamilya.
Dili gid nato makuha, no? Dili gid nato makuha ng panahon karon, no, naa pa gid mga taong buutan ding, no?
Napay di pala alam ang may magkonsensya pala sa amin, ma'am, sa aming vlog, ma'am. May ano pala.
Na napoy sa ning tawag ani? Napoy mayong may dulot, no?
Oh, magandang dulot sa amin, ma'am ba.
Kay Kay tanawa, di ba?
Maraming salamat, ma'am.
Tungod ana nakitaan kita.
Oo.
Sus, dili pa na mauding. Daghan pa kayo timan ding, daghan pa kayo mga taong buutan ining kalibutan na. Matabangan pa ka sa imong sitwasyon karon. Basta ipagpatuloy lang nato ni. Kay balo jud ko nga napay motabang nato, no?
Tinuod yun, Jer.
Oh, tuloy-tuloy lang ta.
Oo.
Tapos sa bayag ampo sa Ginoo nga magmalampuso ng atong vlog. Kay kabalo jud ko naay mga tao nga mutabang nato.
Tinuod yun.
So wala jud ka kaila atong tawhana, ding?
Okay la.
Kay basig taga diri ras tuwa ba?
Kalit lang doon ako gabit-bitan ng grocery.
Wala siya ka face mask ana, wala siya ka face mask.
Wa ko kabantay ato.
Dili face mask ba katong Sa oh.
Lagi. Wala.
Ah, nakalimot ka.
Kalimot ko.
Kay og wala ka face mask, may bala man imong naong taga diri basto ah. Wala jud, dili gid taga diri sa atong village sa tuwa, dili.
Naalang ka harap sa antay.
Ah, dito ka banda gitagaan.
Oo, sa yung sa diyan ba, oh, parang 7-Eleven din diyan, oh.
Oh. Diyan na ka banda gitagaan atong grocery.
Oo, grocery.
Sus.
Paabot lang kita din kay kabalo jud ko din nga labig labig makakita ato mga OFW ani atong vlog. Malay mo, tabangan gyapon ka, di ba?
Oh. Maraming salamat, ma'am, mga katulong ka sa amin, ma'am.
Manawagan ka sa mga kababayan pa natong nanood, makakita na itong vlog na to, basig maluoy sila nato nga tabangan ka. Wala taga expect kung sa ka daka kanang gikan sa ilang kasing-kasing ba, di ba? Sige, pagsulti.
Mga ibang kababayan dyan. Maraming salamat nakapanood kamo sa aming vlog, sa vlog namin. Sana nga patuloy-tuloy
I-support nyo kami.
Support mo kami.
Oh. So, nga na lang. Oh.
Oh, kahit libang-libangan lang to. Pero may personal nga nagawa.
Oo. So, ingana na lang. So, pasalamat kag balik atong kuan. Final nga pasalamat.
Oh. Salamat, ma'am, sa binigay mo na mong grocery, ma'am.
Oh. Bisag di wala ko kailan mo, ma'am. Ug mabasa nimo ni, mabasa nimo, malantaw nimo ni among video.
Lantaw nimo ang video.
Among video. Salamat kayo.
Salamat din.
Oh. So yun lang ha.
Sabay kunting pakpak, ma'am.
Oh.
Salamat sa gibigay mo sa amin.
Oh. So thank you, thank you.